Sports On Air.
Lahat yun, pinaghirapan namin. Yung rain or shine. Hindi kami stock team, hindi kami star players. Like this sa Meralco, um, uh, na-trade ako sa Meralco ng twenty nineteen. Um, la, um, talagang pinaghirapan tong championship na to. Hindi to, ano, binild namin yung team na to uh, from day one. Kaya I'm so proud to, to my team and to my teammate talaga. Tsaka sobrang pinagdaanan namin this conference, hindi lang this conference. This conference, ano, um, nasa, nasa second to the bottom na kami, walang naniniwala sa amin, kundi yung, yung group lang namin. So, ah, uh, yun, we made it. Kasi ano, tiwala kami na kaya namin, hindi kami sumuko. So, kaya napaka-special ng championship na to, especially para sa Meralco to, kasi first championship nila. Um, yun ang importante. So, ayun, ah, sana makarami pa. Yun, thank you, thank you. Parang maiyak-iyak ako eh. So, ah, wala na yun, tapos na. Done na, so, champion na kami.
Kasi parang first na three points.
Yes, oo, yes, oo, pero dapat di na pinag-usapan pag-usapan nyo kasi champion na kami. So, yun, importante yung result ng game. Yun, oo.
Sa buong basketball in general, yung pagpapanalo.
Especially sa P B A, sa mga fans kasi nakita naman nila yung laro, di ba? Talagang offense versus defense. Saka, yeah, grabe yung series namin. Ah! Ah! Pasalamat ako sa mga teammate ko, grabe. Lahat kami nagtiwala sa isa't isa. Especially mga coaches namin. Ah, hindi alam ng tao yung, ng tao yung pinagdadaanan namin. Mga pamilya na namin nakakaalam. Wala kaming, ah, wala kaming mga tulog. Bisa pumunta sa practice. Grabe. Lahat yun worth it. Worth it. Thank you, thank you kay God, thank you kay God, thank you.
Raymond, masakit katawan mo, nararamdaman mo ba?
Ah, so ngayon, hindi na muna. Ah, marami kami nararamdaman, hindi lang ako. So, so, set aside muna. Champion, ang sarap sa pakiramdam. Ang sarap sa last champion ko, twenty sixteen eh.
Tanggal ang sakit ng katawan. Tanggal ang sakit ng katawan sa championship.
Yes, oo, oh, yes, oo.
Habang umiinit ang mga laban sa inyong mga paboritong liga, mag-register sa one x bet. Pwede nyo gamitin ang inyong browser o cellphone, mapa-Android man o iOS. Gamitin nyo lang ang inyong mobile number o email at huwag nyo kalimutan ilagay ang promo code na S P on air. Kapag ginawa nyo yan, pwede kayo magkaroon ng bonus up to seven thousand pesos. Pwede nyo rin gamitin ang GCash or PayMaya account nyo para makadeposit or cash out. Simple lang, di ba? Kaya mag-register na sa one x bet. Thank you for watching. Click the subscribe button and ring the bell to be notified with our latest videos.